Kami ang Team Makulit. Thank you sa Will to Win. Nanalo kami ng seventy thousand pesos. Thank you!
At hindi na magpapatalo ang ating pangatlong grupo, ang Team Makulit. Ito na sina Eric, Lani, Daisy, Mylene. Pasok!
Yan ang maganda. Yan talaga labanan. Hindi lang to harapan. Ito pagalingan. Ito yung last grupo natin. Ito na, pakilala mo na. Go!
Daisy Raitana, Comadrona, dancer, singer, all in from Pangi, Laguna!
Wow! You're all in, ha? Next.
Ako si Lani Navarro, magtataka ng kabulusang Paki, Laguna!
Yeah!
Ako si Marlene Cantiga, nagmula sa Rodriguez Rizal, isang housewife!
Woo!
Ako, ako po si E J Mendoza, ang call center agent ng Santa Maria, Bulacan!
Yeah! Anong talent ng ano, grupo? Grupo ng?
Team Makulit!
Sasaya, Kuya Will!
Let's go, Team Makulit! Galing! Team Makulit! Kamay sa puso!
Song Tanong! To love you more.
To love you more. Is that correct? It's correct!
Umabol!
Music!
Hawak kamay.
Tama ba ang hawak kamay? Two points!
Song Tanong!
Quiet.
Alipin.
Daw, tama ba ang alipin?
Correct! Wow! Song Tanong! Call Me Maybe.
Call Me Maybe, is that correct?
Correct! And this is crazy. Song Tanong! Serena!
Ang tamang sagot ay Serena!
Congratulations! Team Makulit! Ang saya! Deserve na deserve nila ang pagiging winner. Kaya kayo ang team na bibida sa Pera o Kahon!
That's right! Abangan natin kung sila ang tatanghaling milyonaryo ngayong araw!
Pasok na! Ayan na ang Team Makulit. Good luck sa Team Makulit. Alam sa tingin nyo, ano nararamdaman yung kulay ng kahon na merong lamang one million? Team Makulit.
Asul po.
Sigurado kayo, asul. Bigay ang asul. fifty thousand?
Kahon!
sixty thousand!
Pera o kahon!
Kahon!
sixty thousand!
Pera o kahon! Kahon! Kahon!
Ang laman ng kahon! Pinagpalit nyo lang sa sixty thousand! Up! Binili nyo ang kahon, ang laman ng kahon ay... Isa! Dalawa!
O, pera daw po!
Lima po kasi yung anak ko eh. Nagka-college po ako talagang kasing hirap po kasi yung buhay namin kaya hindi, hindi, ko, hindi pa po kami makakaranas ng ganung pera kaya naisip ko po yung pera.
Pera daw ang laman ng kahon. Ah! Minsan lang sa buhay ko to!
Gusto ko sanang ipagamot yung mother ko kasi bulag na siya.
Mm, isa-saving ko po pang-aral po ng mga anak ko.
Kaya po ano, pera na lang kasi. Kaya nga ganun po. Mahirap po kasi yung buhay ng nangungupahan lang. Taxi po. Eh, kulang din naman kasi taxi driver lang din naman. Kulang nangungupahan, tatlo anak ko. Maliliit pa.
Sabihin of course sa Will to Win at sa T V five.
Thank you so much po. First time po kami nakapunta rito. Napakasaya!
Maraming salamat po sa Will to Win, sa T V five, at saka lalo na po kay Kuya Will.
Maraming salamat po sa Will to Win. First time lang po talaga to. Maraming maraming sa Kuya Will.
Yan! Pero wala pa rin naman tao dahil nag-uwi pa rin naman kayo ng seventy thousand cash!
Tulong po yun. Hindi po namin ito mapupulot sa daan.
Mm-hmm.